Kung ikaw ay nakikinabang sa pag-aari ng malawak na lupain, isusuko mo ba ito ng ganun-ganun lang?
Bakit hindi? Kung ang kapalit nito ay katahimikan, pag-unlad para sa lahat.
Kung ganyan sana ang katwiran ng mga may-ari ng malalaking lupain sa Pilipinas, wala sanang anak ng magsasaka na hindi nakakapag-aral. Wala sanang taong namamatay dahil walang maipambiling gamot. Wala sanang naaagawan ng saka o taong napipilitang tumira sa karton o tagpi-tagping yero. Wala sana kami rito. Malayo sa pamilya at mahal sa buhay.
Salamat sa pagliligtas mo at pagmamalasakit sa mga kasama.
Minsan liligtas niya ang buhay ko. Ang hindi malinaw sa akin kung bakit at paano. Papasalamat din ako.
Hinahangaan ko ang tapang at katapatan mo. Kung matatanggap mo ang aming prinsipyo sa paninindigan namin, ibig kong maging bahagi ka ng pangkat.
Marami pa akong dapat matutunan.
Magagabayan ka namin sa pag-aaral.
Handa akong matuto.
Kasima, kaisa ka na namin, Kasima. Mula ngayon, gusto kong pamunuan mo ang isang maliit na pangkat para sa opensibang isasagawa natin laban sa mga kaaway.
Seryoso ka ba talagang pag-aralan ng mga yan?
Ayoko maging mahusay lang sa paghahawak ng armas. Gusto kong matutunan ang mga prinsipyong pinaglalaban niya. Maging isang tunay na kasama.
Hindi mahirap maintindihan kung bakit kami naririto. Kahit sino may mata, makikitang marami ang naghihirap habang iilan lang ang nagtatamasa.
Sapat na bang dahilan yon para humawak ng baril? Hindi na maaaring baguhin ang kalagayan na walang sinasakripisyong buhay.
Masarap pakinggan, pero hindi yan ang nangyayari sa totoong buhay. Kung ikaw ay nakikinabang sa pag-aari ng malawak na lupain, isusuko mo ba ito ng ganun-ganun lang?
Bakit hindi? Kung ang kapalit nito ay katahimikan, pag-unlad para sa lahat.
Kung ganyan sana ang katwiran ng mga may-ari ng malalaking lupain sa Pilipinas, wala sanang anak ng magsasaka na hindi nakakapag-aral. Wala sanang taong namamatay dahil walang maipambiling gamot. Wala sanang naaagawan ng saka o taong napipilitang tumira sa karton o tagpi-tagping yero. Wala sana kami rito. Malayo sa pamilya at mahal sa buhay.
Nay! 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 Kasimon! Tignan mo, ah! Ako ang gumawa niyan! Kinuhit ko yan. May mga bata, may naglalaro, may nag-aaral, at meron rin namamasyal. Kasama ang nanay at tatay. Siguro ang sarap ng Kasimon, ano?
Gusto mo bang mamasyal tayo, anak?
Talaga, Nay? Kaya lang, sabi ninyo, hindi pa tapos ang revolusyon. Kailan po ba matatapos yun?
Malapit na, anak. Malapit na.
Sapilitang isinakay ang aking anak. Mag-aanim na buwan na siyang nawawala. Marami na kaming napuntahan, ngunit hindi namin siya makita.
Missus Matriano, kakausapin daw po kayo ni Sister.